Yun oh, buhay na buhay. <laughs> Ang laki. Yan, balutin sa puwel ba, no?
Oo.
<laughs> Bili na tayong puwel bukas. <laughs> Tapos later.
Later.
<laughs>
Bukas tapos may iyawan na dito.
Oh, yun oh, oy, laki.
Alright, panibago.
Ayos.
Halos magkasunod na sila daw huli.
Mag-asawa yata yun eh. May mag-asawa. Ah, pinsan pala. <laughs> Ano dito sa'yo? Malaki din?
Hoy! Paano daw?
Malaki-laki din yan. Ayan eh.
Ayan. Ay, oo. Dami pala oh. Loh.
Tara!
Oh, grabe oh. Ang laki.
Lahat ng lagay, angat mo na.
Yun oh. Sarap.
Ayos na?
Ayos, okay. Magaling to si Kuya oh.
Wala nga huli.
Yan.
Ano eh, dalawa.
Wala masyado ngayon?
Wala, kung kahapon ka pumunta.
<laughs> Oo nga, kahapon.
Magsawa ka sa picture dyan. <laughs> Paahon-ahon.
<laughs> Diyan bumara yung water lily, no?
Nakukunti naman. Oh.
<laughs>
Tulay. Wala eh.
Jesus, ang dami niyan, no? Sa kahabaan nito. Oh. Yan, napakadami.
Huli oh.
Ayun, huli. Oh, laki. Oh, huli, Paps. Laki, oh. Uy, sarap niyan. <laughs> Magaling to si Kuya manghuli.
Pulahan.
Pulahan. Mga ganyan malutong yan pag pirito, no?
Oh.
Dami yan eh.
Matataba yan.
Ganda ng size, pare.
Mm.
Ganda ng size ng
Oh.
<laughs> Ito ba?
lapu-lapu. <laughs> Yawa.
<laughs> Wala.
Yawa.
Ayan, oh. Magkano binibenta ba nito, Kuya? Magkano kilo?
Ha?
Magkano kilo niyan?
Yan?
Oh.
60 lang kilo niyan.
60?
Kung tumawad ka. Ayan, lubog na!
Ayun, oh.
60, kung tumawad ka, 80, no?
<laughs>
Hindi, mga ganyan kalaki na sa ano eh.
Cinta.
70 ata kilo na.
Oh. Malaki yun, oh. Swerte ni Kuya.
Ay, saan pala yun, pre? Saan ka? Dito ka?
Wala, eh, hindi ano yung mga ano dito eh, no? Cream dory, wala, no?
Mayroon sa gabi.
Sa gabi sila.
Alam, dami lamok eh.
Oo nga eh.
Tayo pa sa lupa, wala pa rin.
Mangingisda na rin ako nito. Hanap nga ako ng kawayan eh, walang kawayan.
Ah,
Ano gawin mo?
Sanay ako sa kawayan yung
Ah, mahirap maghatak yun.
sa probinsya lang yun.
Pag nahuli ka dito, mahirapan ka.
Dito, mahirap.
matakbo-takbo yun, no?
Oo, kailangan may ibang ganito.
<laughs>
Hindi naman katulad sa probinsya yung.
Mura naman lang yung mga ano, yung sa Shopee. Meron tag 300, 500, gano'n.
Oo. Ito sa'yo, magkano bili mo ito?
Ay, libo po yan.
Mukhang ano na to, ano? Vintage na. Uy! Sayang yun, humila.
May madaming huli kasi iba tinatali na sa ano, yun.
Oo nga, no?
Tali, oh.
Yung vintage na yun sa'yo, kuya, ano?
Meron pa nga ako sa pamingwit, 8,000 yung halaga.
Oh, lupit to na.
Ano yun? Yung Abu Garcia.
Ano nang tanan dyan, kamuti?
Yung tatak.
Hmm.
Lupa?
Saka yung isa ko, Shimano, Daiwa.
Oh, yun, oh, malakas. Mukhang ano yun, ah. Ah, maliliit na yun.
Mga ano yan? Mga maliliit.
Kanduli, meron din dito.
Marami. Wala namang kumakain dito.
Dati wala pala yung tulay dati, oh. Diyan kami, may bahay kami diyan na sama sa Ondoy eh. <laughs> Dito kami natawid, oh. Wala, walang isa na yung katig.
Hacienda.
Oh. Nasama sa ano?
Katoliko kayo, Muslim?
Katoliko. Pero Muslim yung presidente namin.
Ha?
<laughs>
Sabi ka.
Yung presidente ng ano namin ba? Asosasyon. Muslim. Ayos mga kuros, no? Napakasaya dito. Dumadami na po dito. Oh, yan. Oh. Oh, yan, oh. Eh, yung mga ito, eh, yung mga huli na po. Ang mga huli nila ay, yan, nakabitin dyan. Puro na, ayun, oh, dami, oh. <laughs> Sabi to. Oh. Yan. Libre na yan sa hapunan. Panghapunan ba?